Yun na yung kawayan team, oh.
Hindi, dito nagliko kasi dito banda.
Dito na. Pagtapos na dyan, dito na naman. Ito tapos na. Wala na dyan hagdanan. Pag ganun naman. Yeah. Yan ang nagtatabtab na season. Dito na yan kayo. Sana si Alan?
Aakyat yan mataas.
Pang TikTok nga yun eh. Ha? Kailangan sabayan natin ng ano, uso. Pang, pang turista na rin ito eh, kung tutuusin eh. Oo, kahit nga walang hagdanan, pang turista na to. Alam nyo ba? Meron nagsusungkit ng buko, pang merienda mamaya.
Sukatin mo yung layo mo doon, Lan. Sukatin mo yung layo mo doon. I-ano mo dito, yung kahoy na yan, no? Yung layo mo doon, sukatin dito sa kahoy na yan. Yung layo niya ba doon, yung pagitan mo ng nylon mo doon?
Sukatin mo yun, daw magkuhan ka rin dito. May kuhan pala dyan na. Nag-subli na tayo.
Sana po sila? Tawagin na natin. Hindi sila magbaba. Hindi sila nahagip. At takot ako mag-akyat pa. Wala pang hagdan. Hindi sila mahagip ng video.
Sabi mo rin, tingnan yung kahoy na yun. Kita sa kawayan.
Hindi na ba? Bayani. <laughs> Maganda, maganda may ano na. May nag...
Tres.
Ate.
O, may one twenty si ma'am, pang merienda raw.
Hindi. <laughs> Para sa gasolina to, ano, pinadala. Natira dun sa pinambili ng ano.
Kinita si Abas, hindi pa ka nakaputol.
Sa pinambili ng mga pako kanina. Pagdadalawang kilo man yung inutos sa akin ni Kuya Rico. Nagsaing?
Ayun na ito kasi siguro sa natin.
Ayun na lang. Sila.
Hoy, magbaba kayo!
Kasi yung ginagawa nila na Rita doon, pangbuko dyan yun. Alam. Kuya Rico, ten percent na lang ito. Tagal naman nila. Magpa-charge pa ako ulit.
Saan? Doon sa concrete. Sa kaya maglagay?
Saka papatungan pa daw yan nila ng graba. Ay, ito na, may magsaing na.
Para may lang tayo.
<laughs> Siyempre.
Yung pan yung yung
Arielyn, pa-attendance mo sila. Pa-attendance mo sila. Lagay mo rin kung anong barangay.
Tapos tataniman natin yan ng bulaklak dito. Sa gilid. Hmm. Tapos meron silang sinasabi na bamboo na isa-isang tayo.
Hmm.
Yan, tatanim tayo niyan.
Ah,
Nga. Ah. Uy!
Masanay.
Hmm, ang dala mo nga, baso. <laughs> Di nila yun alam. <laughs>
Wala nakakita nun.